Hello, magandang hapon po sa inyong mga palangga ko sa pananampalataya. Samahan niyo po ako upang maghatid ng magandang balita sa ating lahat. So ang topic natin ngayon ay naglaan ng paraan ng Ama sa langit para matubos tayo upang maibalik tayo sa kanyang piling. Noong nasa halamanan ng Eden si Adan, nasa piling siya ng Diyos na ating Ama. Matapos siyang palayasin sa halamanan ng Eden, nagbago ang sitwasyon. Pinalaya si Adan mula sa kinaroroonan ng Ama dahil sa kanyang paglabag. Sinabi sa mga banal na kasulatan na siya ay espiritual na namatay. Ibig sabihin, siya ay pinagsarhan mula sa kinaroroonan ng Diyos. Alam ko na si Jesucristo ang anak ng Diyos at na tinanggap niya mula sa kanyang Ama ang kapangyarihan tubusin ang sangkatauhan mula sa espiritual at temporal na kamatayang idinulot sa mundo ng pagkahulog ni Adan. Isa lamang ang paraan ng pagtubos, isang paraan kung saan maisasagawa ang kabayaran at maibabalik ang katawan sa espiritu. Iyan ay sa pamamagitan ng walang hanggang pagbabayad sala. At kailangan gawin ito ng isang walang hanggang nilalang, isang taong hindi saklaw ng kamatayan. May kapangyarihan mamamatay at may kapangyarihan ding daigin ang kamatayan. Kaya nga, isinugo ng ating Ama sa langit ang kanyang anak na si Jesucristo sa mundo bilang mortal. At dahil siya si Jesucristo ay may isang inang dinadaluyan ng dugo ang mga ugat. May kapangyarihan siyang mamamatay. Maibibigay niya ang kanyang sarili sa kamatayan at makukuha itong muli. Babasahin ko ang kanyang sariling mga salita. Dahil dito sinisinta ako ng Ama sapagkat ibinibigay ko ang aking buhay upang kunin ko muli. Sino man hindi nag-aalis sa akin ito, kundi kusa kong ibinigay. May kapangyarihan akong magbigay nito at may kapangyarihan akong kumuhang muli. Tinanggap ko ang utos na ito sa aking Ama. Basahin sa Juan chapter 10 verse 17-18. Hindi kailanman nilayon ang ating Ama sa langit pabayaang mangapa ang mga tao sa dilim nang walang anumang liwanag na gagabay sa kanila at asahan na sa gayong kalagayan ay mahanap nila ang landas pabalik sa kanyang kaharian at sa kanyang banal na kinaroroonan. Hindi iyan ang paraan ng Panginoon sa lahat ng panahon mula pa sa simula. Ipinakita ng ating Ama sa langit ang kanyang kabaitan sa lahat ng kanyang anak at nais silang patnubayan. Mula pa noong buksan ang langit, nakapagpadala na ang Panginoon ng mga sugo mula sa kanyang kinaroroonan sa mga lingkod na hinirang ng langit.
kalalakihang may hawak ng otoridad na priesthood na atasang ituro ang mga alituntunin ng Ebanghelyo. Balaan ang mga tao at turuan sila ng kabutihan at natanggap ng kalalakihan ang kaalaman, inspirasyon at patnubay na ito mula sa mga sugong nagmula sa kinaroroonan ng Diyos. Totoo rin ito sa ating sariling dispensasyon. Hindi kailangan pumikit ang mga tao para malaman na walang liwanag kapag umasa lang sila sa kanilang katwiran, sapagkat laging handa ang Panginoon na umakay at gumabay at ituro ang daan. Nagpadala siya tulad ng sabi ko ng mga sugo mula sa kanyang kinaroroonan. Nagpadala siya ng paghahayag. Inuutos niyang isulat ang kanyang salita at ilathala ito para malaman ito ng lahat ng tao. Sinasabi ko sa inyo at sa buong simbahan at pati na sa buong mundo na sa mga huling araw na ito ay muling nangusap ang isang mapagpala at mapagmahal na Ama mula sa langit sa kanyang mga lingkod na propeta. Ang kanyang tinig ay nag-aanyaya sa lahat ng tao na lumapit sa kanyang pinakamamahal na anak upang makilala siya, makibahagi sa kanyang kabutihan, ilagay ang kanyang pamatok sa kanila at pagsikapan nilang magkamit ng kaligtasan sa pagsunod sa mga batas ng kanyang ebanghelyo. Ang kanyang tinig ay puno ng kaluwalhatian at karangalan ng kapayapaan sa buhay na ito at ng buhay na walang hanggan sa kabilang buhay. So mga palangga ko, ito po ang Panginoong Diyos natin. Naglaan siya ng paraan para matubos tayo upang maibalik tayo sa kanyang piling. So napakabait, napakabait ng ating Panginoong Diyos. Subalit nawa, mga palangga, patibayin at palakasin pa natin ang ating mga pananampalataya. At nawa gabayan tayo ng ating Panginoong Diyos na nasa langit, Diyos na buhay. Bigyan pa tayo ng kalakasan upang maipahayag ang kanyang mga salita. Salamat po. And God bless you all, mga palangga. Pa-shout out naman, Pekling Vlog TV. Salamat po.